Tila ako ay isang ibon na nabalian ng pakpak, kaya aking paglipad na matayog ay biglaan ng bagsak. Paano makakabangon? Baka pwede kang bumangon. Mahirap man ay iaahon ng pangarap na nasi.
Hello mga kabibo, for today's video, bali may gagalain akong, uh, hindi naman siya katrabaho, kumbaga parang malapit kong kaibigan nung araw, nung ako ay bata-bata pa. Uh, na, na, tiga ano siya eh, tiga Matictic Norzagaray, Bulacan. Nagchat siya sa akin kasi sabi niya mag ano, magkita naman tayo kasi matagal na kaming hindi nagkikita eh. Siguro mga nasa fifteen years na rin siguro. fifteen years, oh, fifteen years. So sabi ko sige, punta ako diyan para magkumustahan naman tayo. Tsaka uh, magpapalipad din tayo ng drone doon kasi magandang lugar yun eh, sa Matictic Norzagaray, Bulacan. Bali ang bahay niya nasa Matictic Bridge, sa baba lang siya. So siguro antabayanan nyo at uh, pupunta tayo dun sa kanila. Sige mga kabibo, salamat.
Dito wala pa yung ano, no?
Yung alin po?
Wala pa yung riprap lang.
Ah, wala pa riprap, riprap. Wala pa siya.
Tagal-tagal na na yata namatay si mama mo, no?
two thousand sixteen.
Ay, nauna pa sa asawa ko pala yun.
Opo. Tapos si Papa naman seventeen. Siya si Kuya Dudong, ang kaibigan ng aming pamilya.
Tila ako ay isang ibon na nabalian ng pakpak, kaya aking pagbigyan na matayog ay biglaan ng bagsak. Paano makakabangon? Baka pwede kang bumangon. Mahirap man ay iaahon ang pangarap na nasimulan habang alaala mo ay baon.
Tila masama ang panaginip na dumalaw sa realidad ng dahil sa iyong pagpanaw. Paano yung mga planong ginapang na balang araw may tatama ding suntok sa kada pagputok ng araw. Wala na ideya mo kapag diskarte usapan, wala nang uubos ng beat sa pag-ispit ng tugmaan.
Wala na yung taong magpapalalim ng ugnayan, kasamang mababaon, planong di na makukulayan. Ngayon wala ka na bilang kalahati sa two G. Sana nga lang ito'y amats lamang paggamit ng two G. Ang sakit parang sinasaksak yung puso ng matulis. Bilog na mundo sa wari ko'y nag-iba ng hugis. Kilala mo ko nung di pa secure sa pagkatao. Si Yangsen ka pa noon at ako di asintado. Hiraman ng damit at salo sa iisang plato. Mananatili ka sa puso ko, di maglalaho.
Ako ay isang ibon na nabalian ng pakpak, kaya aking paglipad na matayog ay biglaan ng bagsak. Paano makakabangon? Baka pwede kang bumangon. Mahirap man ay iaahon ng pangarap na nasimulan, habang alaala mo ay baon.
Tagapagbato ka dati lagi kung anong mambago. Mula musika, pormahan, san mabisang dumayo. Laking tiwala kaya kahit san bumababa ko. Unang record sa hudlom, ikaw may konta kay Isparo. Waring jackpot sa tambayan natin sa sangandaan. Nung natapos nating maisulat yung sayang naman kung ba't kasal ako sa hip-hop. Ikaw dahilan, alam ko na alam mo yun at di ko tinatanggihan. Una mo kong dinadalaw tuwing galing kang Maynila. Nag-aaral habang ako nagpapatalas ng dila. I love hustling, boss balita, sa'yo ko unang nakita na dapat laging makisig, bawal ang mukhang mahina. Rap battle ay ang unang tropeyo na natama sa patagisan ng talino sa may gitna ng kalsada. Dun unang tumatak sa isip may mapapalasa kung ano mang mga tatayaan nating magkasama.
Ako ay isang ibon na nabalian ng pakpak, kaya aking paglipad na matayog ay biglaan ng bagsak. Paano makakabangon? Baka pwede kang bumangon. Mahirap man ay iaahon ng pangarap na nasimulan, habang alaala mo ay baon.
Kasama mo ko pag bumababa ka sa dagat-dagatan. Block fourteen freestyle battle ka nakikipagpustahan. Kasama mga tropa mo magdamag ang inuman. Mga alaala natin hindi ko malilimutan. Kung titignan laki ng impluwensya mo sa'kin, kaya isa ka sa ilang taong kaya kong basahin. Walang ilang alam mo kung paano ko basagin. Salamat sa palitan ng kaalamang naisalin. Signatura mong watawas sa dibdib, sa uniforme mong pamasok sa paaralan, tunay na ibang klase. Walang kahalin tulad sa iba man maibase. Kaya pagdating sa'yo pati pato akong kakase. Ika'y tuloy ba't nagbalikan kami ng asawa ko? Alam kong di nasasagot kahit naaalala mo. Dalawang libot labing tatlo tangan yung mga payo mo. Kaya parte ka sa kwento ng pamilya kong nabuo.
Saan dumaan na din ng panahon Inaantay ang makasama't makayakap at muling makaakbay. Ngunit masaya na nadama, hindi na pwedeng maiulit dahil mahirap nang buuin ang puso na napunit.